Uy, ito ata. Falcon. Bodega oh. Ah, ito. Ano? Falcon. Ah, ito yung akin oh. Andito pala yun. Sino ba yung si Sir Angelo dito? Andito sa
Teka, parang kilala ko to. Uy!
<laughs> Andito ka rin?
Oo!
Hindi, tinawag ako ni Sir, ano eh, ni Sir Angelo.
Pinatawag din ako eh.
Pinatawag ka rin?
Oo. Ano ginagawa mo dito?
Alam mo.
Ayos ah. May FKM ka na?
Oo. Pero na ako, pinadala na ako nito. Para pagpunta ako dito, suot ko na. Mainit eh. Sobrang init, naglalakad lang ako galing dun sa, ano, sa may gate eh.
Total naman, nandito ka na. Halika na, ituturo na lang kita dito sa loob.
Ituturo mo ako?
Halika, dito tayo sa loob.
Ah, okay. So, ang sabi kasi nila, nandito daw yung ano, yung mga motor ng FKM. Andito daw yan. Ito yung warehouse daw. Andito sa San Simon, Pampanga. Ngayon, nasaan ba yung ano nila? Ay, oh, yun oh.
Ayan, ang dami oh.
Bungad agad ah.
Dami.
So, hindi lang pala big bike dito, tol.
Hindi. Yung mga scooter, classic bike, tapos big bike.
Oo. Ah. Ito, oh, may top box pa. Ano to? Motor to?
ADB 150.
Oo nga no. Ayun oh. Mga scooter. Ang daming motor tol oh.
Dami, no?
Daming mga big bike oh. Kulay orange. Iba-ibang kulay. May mga small CC din pala sila.
May blue.
Ay, <laughs> may blue.
Ayan. May blue, oh.
Ay, buti ko may blue. May blue. Ayun, may blue.
Yan ang gusto mo, di ba?
No, ito.
Oh, LTS 125 naman yan.
Ah, ito.
Meron pa dito. May blue pa.
Asa?
Ayan, oh.
Ano ito? Orange. Ayun, blue.
Blue.
Pares lang. May big bike sila tol oh.
Ito.
Meron din sila sila.
Oh, Falcon 400.
Ay, Falcon 400. Ay! Ay! Ito yung ano. Ito yung sinasabi ko kay Sir Angelo. Sir, baka available yung Falcon mo. Ah.
<laughs>
<laughs> Pero,
Tol, hindi ka pa nagsasalita. Yung mga sinasabi mong baka naman, eh, nandito na.
Asan?
Halika. Naka-ready na yun eh.
Bakit?
Bakit kasi yan ang pinupuntahan mo? Halika.
Hindi, scooter nga.
Oo.
Scooter nga. Eh,
Hindi ka ba naumay sa scooter? Lagi na lang tayo scooter.
Siyempre, gusto ko naman yung maka-expressway tayo. Ano ba?
Ah, gusto mo. Sige.
Maka-expressway naman tayo.
Total.
Oh.
Ayan na.
Ha?
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
<laughs> Ito na?
Diba? Oo, oh, ayan na yun. Oh, ayan na, oh. Ayan na.
Ah, grabe.
Ayan na.
Wow! Ito talaga eh.
Ah.
Baka makinamuto lang. Tapos sabi ko, parang ito yung para sa akin ah.
Oh, narinig ka na. Kasi nakita ka doon vlog mo na nagtatago ka sa motor.
Oo. Siyempre, baka naman eh.
Oh, ayan. Ngayon, sure, makikita ka na. At hindi lang yan, tol.
Wow!
Ready na yan. Papel na yan. Gate pass na yan. Nakapangalan sa'yo.
Talagang sinit up mo ako ah.
Ha! Alam mo ah.
Kagulat naman na pagdating ko dito, nandun ka sa pinto ng office. Tapos ngayon, pinaprepare mo na agad. Akin din talaga.
Siyempre. Oh, nakapangalan sa'yo yan ha. Boomer Vlogs.
Thank you, thank you.
<laughs> Di ba?
Ayos talaga.
Siyempre. Alangan naman laging ako lang. Kailangan sama ka.
Grabe talaga.
Oh, para sa din. Ngayon, mamumroblema ka, paano mo bibit-bitin yan?
Ang dami naman ito. Grabe. Grabe naman FKM.
Oo, siyempre, ganyan tayo kamahal ni FKM eh.
Ay, ano ba to?
Oh, yan, pamigay daw yan para sa mga followers mo.
Ah, okay. Pamimigay natin to. So, yan. Pamimigay natin to sa daan. Madaanan natin. Teka lang, binigyan mo na ata akong problema.
Bakit?
Ano ba ito? Yan, igaganon ko na. Ilalagay ko dyan. Yan. Maraming maraming salamat sa FKM Philippines at kay Sir Gilo, Ma'am Dairin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At siyempre, iuwi na natin to. Let's go. Kita kits sa Expressway. <laughs>